Pambugan na seksyon ng mga piling tula mula sa buntong hininga. Ito ay recording ng LibriVox. Ang lahat ng recording ng LibriVox ay nasa public domain. Para sa karagdagang impormasyon o para magboluntaryo, mangyaring bisitahin lamang ang LibriVox.org. Recording ni April Gonzales. Mga piling tula mula sa buntong hininga ni Pascual de Leon. Pangbungad. Paslayo Pagdamutan ang nakayang handog ng kapatid sa kapatid. Tunay at ang mundo'y maginto at mamutya. May dunong, may pilak, may ganda, may tuwa. May puri, may lahit, may bahay. Datapwa. Ang lalong marangal sa amin, ang tula. Ako'y hindi silaw sa ningning ng ginto. Di takot sa dunong, di gulat sa tayo. Samutya'y di kimit sa ganda'y di dungo. Ngunit sa dakilang tulay, yukong yuko. Paano? Sa ang tula sa isang panulat, ay siyang lahat na. Dunong, puri, pilak. Sa isang makata ang tulay, lahat-lahat. Ayan si Pasleyo, ayat ang namana, niyang diwat puso'y ipinababasa. Lahat na'y narito, apoy, tamis, ganda. Pedro Gatmaitan Maynila, Setyembre, isang libo at labing lima. Katapusan ng Pambungad Recording ni April Gonzales ng Kabite, Pilipinas Unang seksyon ng mga piling tola sa buntong hininga ni Pascual de Leon. Ang recording na ito ay nasa public domain. Buntong hininga Ako'y nagtataka, aywan ko kung bakit, nagbabago ya ring damdamin ko't isip. Ganyan na nga yata sa silo ng langit, ang gawang mamuhay sa laot ng hapis. Aywan ko kung bakit, sa akin pumanaw ang lahat ng tamis nitong kabuhayan. Sa akin nag-iba ang lahat ng kulay, sa akin pag-api ang lahat ng bagay. Talaga nga yata ang balot ng hiwaga, balot ng pangarap at pagdadalita ang palad ng tao kung magkabisala. Pawang agam-agam ang laman ng lupa. Walang kilos na di paghamak sa akin. Walang bagay na di anyaya ng lagim. Walang dulot na di sa akin paningi. Aninong malungkot ng mga hilahil. Aywan ko kung bakit nagbago ang lahat. Sa kabuhayan ko't matimtimang palad. Samantalang ako'y inaalapaap, ay masasabi kong lahat ay pangarap. Katapusan ng Buntong Hininga Recording na April Gonzales ng Cavite, Pilipinas Ikalawang seksyon ng mga piningtola mula sa Buntong Hininga ni Pascual de Leon Ang recording na ito ay nasa public domain Hinagpis Hindi ka na bago Dati mo nang alam Ang hindi pag-imig kung nag-uulayaw ako'y pinipipi ng aking paggalang, ng aking pagsuyong mataos, dalisay. Pinunit sa harap upang makilala ang alab ng aking sinimpang pagsinta. Diyan masusubok ang mithikot pita, diyan masisinag ang luksang pag-asa. Wala kang ka ang sala, ang krus ng hirap ay dapat matirik sa dusta kong palad. Ako ang pulubing sa tinawag-tawag, ay lalong inapi binigyang bagabag. Di ko akalaing ang langit ng puso, ay mangungulimlim, biglang maglalaho. Di ko akalaing sa likod ng samyo, na mga sampagang may lihim na suro. Ani mo'y nagtikom sa gayong sandali, ang pintong maramot ng awat at luwalhati. Sa para nang ang kahilihiling, sinag ng ligay humubog, napawi. Ngayong pamuli pang umaawit-awit, sa dilag mong kim-kim, gandang makalangit, kung may alinlangan sa taghoy, sa hibik, ang maging saksi pa ang aking hinagpis. Katapusan ng Hinagpis Recording na April Gonzales ng Cavite, Pilipinas Katlong seksyon ng mga Piling Tula Mala sa Buntong Hininga ni Pascual de Leon ang recording na ito ay nasa public domain. Dalamhati Aninong malungkot noong kahirapan? Ang buhay ng tao sa sang sinukuban. Ang tuwat ligay ay hiniram lamang. Kaya't ulap waring dagling na paparam. Ang mabuhay dito'y kapangapanganit. Sa munting paghakbang ay silo ng sakit. Umiibig ka ng buong pag-ibig ay ayaw pang dinggin ay himalang langit. Hindi ka tatamo ng bahagyang galak, kundi pa matulog at saka mangarap. Gayon man, kung minsay paos na nananawag, sa pagkakahimbing ang tinig ng hirap, sa paminsan-minsan, sa aking ganita, mga pagsisisiyaong tumutudla, bakit pa namakit na tutong humangat ang paghanga pala'y kapatid ng luha? katapusan ng dalamhati. Recording ni April Gonzales ng Cavite, Pilipinas. Ikaapat na seksyon ng mga piling tula mula sa buntong hininga ni Pascual de Leon. Ang recording na ito ay nasa public domain. Ulap Sa aking pagdaing Sa aking pagtawag sa sinasamu-samu ng kong palad, ay palaging dilim at libingang ulap, ang hanggang sa ngayon ay nagiging katapat. Lahat na'y na nabata ng aking pag-ibig, lahat na'y na nasukat nitong pagtitiis, lahat na'y na napasan sa silong ng langit, maging ang parusang pagkalapit-lapit. Nagbago ang lahat, sabalit ang sagot ng irog at buhay sa aking pagluhog, ay sadyang hindi pa binabagong lubos. Waring inuuri-uri ang aking pag-irog. Ngunit kailan kaya sa kanya'y papanaw? Ang ulap ng isa'y wari alinlangan. At sa kay kailan mabubuksan ang pintong may susing katumbas ng buhay. Ang nakakatulad ng aking pagiliw ay isang pulubing dumadaing daing na sa kanyang taghoy at panalangin ay walang maawang maglimos ng aliw. Sa kanyang sinusubok ang aking pagsuyo, kanyang tinatarok ang luha ng puso, kanyang binabasa sa pamimintuho, yaong katunayan ng sinasamo-samo. Samantalang ako'y tumatawag-tawag, lumuluha-luha sa gitna ng hirap, ay walang kapiling maging sa pangarap, liban sa anino ng mga bagabad. Ulap ng hinagpis. Ulap ng parusa. Ang nagpapasasang aking dinadama. Ngunit kailan kaya ang aking pagsintay? Ang ulap na iya'y magiging ligaya. Katapusan ng ulap. Recording na April Gonzales ng Cavite, Pilipinas. Ikalamang seksyon ng mga piling tula mula sa buntong hininga ni Pascual de Leon. Ang recording na ito ay nasa public domain. Ang luha ng hibang. Ayun, tumatangis. Ayun, lumuluhat. Tumataghoy-taghoy na nakakaawa. Malasin ang hibang, ang sira ang diwa. Ang taong nananangi sa gabing payapa, na minsay maiyak at minsay matuwa malasin ang ayos ng kahabag-habag, ng pusong dinusta ng kanyang pangarap, malasin ang luha, ang luha ng palad, ang luhang nagmumula sa kanyang pagliyag, na pinagkaita ng tamis ng lingat. Tumangis na muli, at sa kahumibig, naman di puputok ang latok na bibdib. Kanyang ipinokol ang mata sa langit. Kasabay ang sabing, kailan pa sasapit, ang mithing ligaya ng aking pag-ibig. O, oh, diyosa ng aking yaman ng pag-asa, kailan mo tutubsin ng puso sa dusa? Kailan papalitan ng tunay na saya? Ang nagluluksa kong ulilang pagsinta, na nananambitan at saka tumawa. Ha ha ha, o oh, irog, aking paraluman, hantungan na aking buong kabuhayan kung hinihiling mo'y tulang-tula lamang, nang upang ang dusay minsang mabawasan, na itot dinggin mo ang tula ng buhay. Halika, halika, tanggapin mo ngayon ang tula ng aking pusong lumalangoy. Basahing madalit dingging mahinahon ang hibik ng bawat talatang nagdhoy, Ang awit ng palad, ang sigaw, ang tutol. O, Pusong maramot, pusong upang api, walang awang tala sa pagkaduhagi. Halika, ha-ha-ha, ang dilim ng gabi, ang halik ng hangin ay pawak ng saksi. Sa ko'y kita'y kinakasi. Halika't sinagin sa luha ng puso. Ang kulay ng aking sinimpang pagsamo. Halika't basahin sa pamimintuho, ang gintong pangarap ng aking pagsuyo na nananawagan hanggang masiphayo. Dito na natapos yaong panambitan. Dito na naputol ang pananawagan. Nang sira ang bait, ng ulol, ng hibang, ng pusong ginahis at pinagkaitan. Niyang luwalhating katumbas ng buhay. Anong hirap pala ng gawang humibig? Sa isang ayaw mang tumugot makinig. Anong hirap pala ng gawang umibig? lalot aapihin sa silong ng langit, ng hinihibikang panaginip. Katapusan ng Luha ng Hibang Recording ni April Gonzales ng Kabite, Pilipinas Ikaanim na seksyon ng mga piling tula mula sa buntong hininga ni Pascual de Leon. Ang recording na ito ay nasa public domain kung ako'y sino. Huwag nang itanong, iyong akalaing akong naghahayag ng maraming lihim, ay isang binihag ng mga hilahil, isang kalalawang busabos ng lagim, isang nangangarap sa ganda mong kimkim, -kim, isang tumatangis, isang dumadaing, isang nag-aalay ng kanyang pagiliw, isang umaasang hindi hahabagin. At kung ako'y sino, Sukat na nga sinta. Ako ang tutugon sa mithimot pita. Ninanais mo bang ako'y makilala? Kung gayoy makinig, ako'y sumasamba. Sa iyong larawan sa tuwi-tuwinay, Pusong laging bihag ng hirap, ng dusa. Ako ang linikhang uhaw sa ginhawat, May ulap na lagi ang aking pag-asa. At kung ako'y sino, Isang nangangarap, magtamong biyaya sa iyong paglingap. Isang umaawit ng lihim at hayag. Isang kandong-kandong ng mga bagabag. Isang nasasabik uminom, lumasap. Sa ng buhay ng tuwa, ng galak. Isang binabayo ng mga pahirap. Isang umiibig sa iyo ng ganap. Katapusan ng kung ako'y sino. Recording na April Gonzales ng Cavite, Pilipinas. Ikapitang seksyon ng mga piling tula mula sa buntong hininga ni Pascual de Leon. Ang recording na ito ay nasa public domain. Noon Noon, ikaw ay aking minamalas-malas Sa pusod ng gayong tahimik na gubat Ang iyong larawan na o'y nasisinag Sa linaw ng batis na awit ng palad ikaw ay namimili ng batong mainam at ilalaro mo ang mga halaman. Sa damdam ko bagay ang bawat hawakan na mga kamay mo magtataglay buhay. Yaong makahiyang mahinhit mayumi ng iyong hawak ay hindi man nangimi. Paano'y may galing ang iyong dalirit ang mga kamay mo'y banal, tanging-tangi. Sa puso'y tumubo ang isang paghanga, naguit sa pita kang isang diwata. Aywan ko kung ikaw. At ila ikaw nga. Sabalit mayumi, ikay maawa. Magsabi ang aklat na iyong binasa, kundi ang buhay ko'y siniklot ng dusa. Magsabi ang gubat kung hindi natayang, ang tulog kong puso'y iyong binalisa. Mayumi, buhayin ang yumaong araw, sa tabi ng batis at lilim ng parang. Kung magunitanay, dapat mong malaman naririto akong tigib kalumbayan. Katapusan ng noon. Ang recording na ito ay nasa public domain. Ikawalang seksyon ng mga piningtola mula sa buntong hininga ni Pascual de Leon. Ang recording na ito ay nasa public domain. Bagong taon. Hindi ko matalos kung ang aking puso'y magbabagong taon sa pagasip hayo. Ako inaririto at ikaw ay malayo. Naani mo'y buwang sa akin nagtago. Inaasahan ko ng buong pag-asa na ikaw ay sa akin sa lumimot na. Kung magkakagayo'y iyong makikita ang maputlang bangkay sa gitna ng dusa. Ako, sa kalimang iniwan sa hirap, ay hindi nagsasaya rin kahit sa pangarap, sapagkat nais ko na iyong mamalas na ako'y marunong magdala ng palad at sa pagpasok nga ng bagong taon mo ay pawang ligaya ang hinahangad ko na iyong tamuhin sa buhay na ito kahit pangarap daw ang lahat sa mundo katapusan ng bagong taon ang recording na ito ay nasa public domain Ikasyam na seksyon ng mga piling tula mula sa buntong hininga ni Pascual de Leon. Ang recording na ito ay nasa public domain. Kundi man puso. Pangalang singbango ng mga sampaga. Laman ng tulain, hamog sa umaga. Awita ng ibong kahali-halina. Bulong ng batisang badahan ng ligaya. Sa aki sukat na ang ikay mamalas. Upang magkadiwa ang aking panulat sa aking sukat na ang bango mong ingat upang ikabuhay ng imbikong palad. Ikaw ang may sala, bula ang makata, ang hindi sa iyo'y mahibang na kusa, bula ang damdamin ang di magtiwala, sa ganda mong iyan, ng lahat ng nasa. Yamang ginulo mo ang aking isipan, at nagingiti ka sa aking kundiman. Bayaan mo ngayon sa iyo'y ialay, ang buong palad kong tanging iyo lamang napakatagal ng ikay natatago, sa pitak ng aking lumuluhang puso. Ang iyong laraway talang walang labo, at siyang handugan ng aking pagsuyo. Kung nagbabasa kay tapunan ng malay, ang kabuhayan kong walang kasayahan, kung masasamid kay iyon ang asahan, na ikaw ang aking laging gunam-gunan. Sa paminsay-minsay tapunan ng titig, ang isang makatang hibang sa pag-ibig, bago ka mahigay tumingin sa langit at mababakas mong ako'y umaawit. Katapusan ng kondima ng puso, ang recording na ito ay nasa public domain. Ikasampung seksyon mga piling tula mula sa buntong hininga ni Pascual de Leon. Ang recording na ito ay nasa public domain. Saksi Ikong nga'y dapat kong mahalin ng labis at tuukulang tangi ng aking pag-ibig. Pagkat nato na ayang ikaw isang langit na di ng mga panganib. Nananaliga akong napakadalisay ng iyong pag-ibig sa ating suyuan. Kaya't ang puso ko'y nagpapakatibay hanggang sa sumapit ang dakilang araw. Pag-aaralan ko hanggang makakaya na ikaw ay malagak sa tuwat ginhawa pag-iingatan kong huwag nang magdusa kung nasa sa akin ang iyong ligaya. Kaya't aking irog, ikaw ay pumanatag, at kung sakali mang tayo mabagabag, ay wag nang magtaka sa sang maliwanag, pagkat ang langit may mag-aalapaap. Katapusan ng saksi, at katapusan ng mga piling tola mula sa buntong hininga ni Pascual de Leon. Recording ni April Gonzales ng Cavite, Pilipinas.